Ayun, magandang magandang umaga po mga kaharabas. Eh, nauna pa ako sa aking mga kasamahan nagpunta dito kila kasamang coach at medyo natanghali-tanghalian kami, eh, alas nuwebe na pala. At umuulan kasi kaya medyo natanghalian ako at sila kasamang Pengs G at Pagwis Kapitan ay nag-chat din sa group chat na papunta na rin daw sila. At si kasamang coach na abutan ko bising-busy sa paggagawa ng ano, kitang. Parang hindi niya tinulugan itong mga kaharabas kagabi.
Para matapos na mga karabas.
Hindi niya tinulugan eh.
Mga laot na.
Isang kitang pa po mga karabas ang gagawin namin, isang ganito pa.
Isang kitang pa lang. Alam ko Brad, kaya nauna ka dito.
Ah.
Mabilis ka. Kasi nakamotor ka eh.
Oy, ang motor ko eh.
Sila nagalakad lang. <laughs> Wala man sila motor.
Hindi, may pamasahe, binigyan ko sila pamasahe kapon.
Ayaw nga na ako.
Tag isang libo binigay ko sa kanila kapon.
Ako yung Roger. <laughs>
<laughs> Tandaan, maubos nila pamasahe kapon. <laughs>
Wala, inatid ko na yan sila doon sa ano.
Ay, natid mo sila oh.
Oo.
Yun pala, isang libo nga pala.
Nuna ko muna si Kap.
Hmm.
Dinaan ko doon sa ano niya.
Tama lang yun.
Kaya nakaway ako dito kagabi. Kung ano yun? Alas singko.
Hmm. Tama, dito na palang bangka ko, safety safety.
Na, ito maganda pagtagulan nga Brad. Pag ano, pabagat.
Gawa natin dito. Maganda kasi dito mga karabas kung may mga patungan ng ganyan, oh. Tulad na yun, nakahanger siya.
Tsaka ano, safety pag
At uh, hindi siya basta-basta maano ng talaba. Uh, ano tawag ito yung bru bruma, no? Bruma.
Roma.
Kung nakapatong natin ng ganyan, kangat siya.
Ano pati sa ano, sa Bagyo. Pag tigbagyo, safety dito.
Oo.
Safety rito.
Hindi, safety pala dito. Oh. Saan rin daw mga karabas, sa sablayan rin daw galing ano. Yung Samara na yan.
Na, nagkaano na sila, nagkatabir sila dito. <laughs>
Nagkat oh, nagkatabi sila. Halos nauna lang sa amin ng oras lang, oras.
Oras lang. One hour siguro.
Dumating kami dito alas otso eh, no? Siya mga alas siyete.
Oo. Alas siyete daw siya. Sa bayan.
Hmm. Hindi rin. Nagkasunuran, hindi nagkasabayan.
Nagkasunuran. <laughs>
Kung nagkasabayan kasi, mas magpanabayan sila eh.
Hindi ngayon, pangita rin sila dito.
Oh, nagpangita rin sila.
Parehas taga Sablayan.
Oo.
Tapos ngayon, halos nagkakulay na rin sila.
Oo.
<laughs> Orange din.
Orange puti. Kaya lang may blue yan kanya eh.
Oo, oh, yan lang na iba.
Uh. Kaya siguro natin tapusin ang ano ngayon ha. Isang kitang.
Kung ilang matapos, birayan ko mamaya ang gabi.
Oo. Pwede ba di ba pag-ano ito? Hatiin natin. Putulin na lang, dugtong na lang.
Magawa ka rin ng kan. Kaya, pwede.
Para magkaiwalay tayo.
Isang kilo. Yung isang kilong gawin mo, yung isang kilo sa akin.
Oo. Oo. Para mas mabagal kasi pag dyan, no? Alam mo, ikaw, ako, mag-ano pa ulit ako, di ba?
Oo.
Pero mamaya to mga karabas, mas mabilis na yun. Kasi gagawan ko muna ng kahon para diretsuhan na.
Oh, diretso ano na yun.
Ito kasi wala, wala pang kahon eh. Wala pa ako nagawang kahon kaya tinambak lang muna, tinambak dito.
Ay, yung gagawin ko mamaya, ah, ba, ganyan lang rin ako.
Ay ganun. Oo, oh, tambak lang rin.
Ganyan.
Pero mas maano na.
Oo, kunti na lang ang sinsayin.
Mm.
Para bukas kung ano makapangonsumo tayo. Kung walang masamang panahon. Ganyan sana kamarutin natin bro, medyo maganda-ganda oh.
Oo, oh, medyo safety tayo dyan pag ganyan.
Pwede tayo dyan. Pwede man natin taasan yan eh.
Oo. Oh.
Ito?
Sa plywood talaga.
Dalawa yan, dalawang plywood yan.
Dalawa, ba, pati one, bubong.
Pamababa yung pa, pla, pa, pa, plano, palo natin.
Bubong.
May isang daan yan?
Meron na, meron yan.
Tag isang daan?
Mm.
four hundred.
Ito may gito. Ito may isang daan siguro.
No. Bilangin ko maya para maniwala ko sa'yo.
Para sigurado. <laughs>
Daw hindi ako maniwala sa'yo eh.
Wala, hindi. Hindi maabot to ng eight hundred.
Hindi.
Hindi.
Bakit?
Kasi inadjustan ko ng ano, ng kawil.
Nang
Yung sa kanila kasi na yun, Sunday pa lang, pagitan nun. Eh, iniisip ko ngayon, medyo madalang ng isda. Magastos pamain.
mga harabas, karating na ni Bagwis.
Sulo man, no? Balo? Oh, balo, Roger. <laughs>
Bot?
San, saan siya, no?
Na?
May sulo mo lang.
Hindi, nagrekta lang ako.
Ah, nagrekta.
Nagrekta ka lang.
Direct na ako galing doon sa Buong Sikat.
Hmm.
Oh. Boy. Boy.
Oh, maglittering ka na eh.
Ha?
Maglittering ka na.
Anong kan? Pangmayaman?
Oo.
Karabas, karating ko lang.
Halata man eh.
Hindi, kaya niya rin eh. Hindi rin. Yung matanda, Brad, nag ano, nagpara ng ano, sasakyan.
Na. Mm.
Eh, dami ng pasahero.
Oo.
Sabi niya, sabi ng painente, Nanay, baka pwede tumayo na lang kayo kasi siksikan na eh.
Mm.
Ay, ab- abay apo, nung kabataan ko eh, pa ako.
Loko.
<laughs> Punta na kagad doon.
Pinatayo lang sa ano eh. Pinatayo lang sa pagsaka eh. Lapit na, mga karabas.
Matatapos na! Bising-busy ang aming ano, bagong dating.
Ano pa na ni kano? Okuriyo wab.
Oh.
Tanungin natin kung saan siya nagpabili yung twenty na
Order yun, Brad?
order din yan.
Hmm.
Baka order din nga siguro. Kasi kaya isang linggo din
Wala eh, sa,
Hindi, dun
nagdating eh.
sabi ng, sabi ng may-ari na sa Sevilla daw eh.
sa pinuntahan namin, baka yun ay, ano nga, dahil wala para dumating yung isa, ano nila.
Dahil si Pare Tomas naghanap din. Hindi siya nakakuha eighteen at saka sixteen na nabili niya eh. Nakakuha siya ng twenty.
Hmm, disotso, disotso talaga meron.
Gaga tayo ng isang kahon.
Hmm. Gagawa ulit kami ng isang kitang.
Para may kabit ko naman.
Yan, kunti na lang, coach.
Gulo siya mga harabas. Maluang ang pinag, ano eh, pinaglagyan eh. Pero kung sa banyera lang to nakalagay, hindi masyado magulo. Panduling na.
Gagawa ulit kami ng isang kitang.
Para may kabit ko naman.
Yan, kunti na lang, coach.
Gulo siya mga harabas. Maluang ang pinag, ano eh, pinaglagyan eh. Pero kung sa banyera lang to nakalagay, hindi masyado magulo. Panduling na.
Makrabas, i-ano na namin ng kitang. Tago.
Eh, lagay lang sa gilid.
Oh, tago.
Wala, wala, wala pa tayong lagyanan eh.
Doon sa ano, di ba sa Gabal? Dito sa Gabal.
Baka kasi ma...
Ilagay muna natin sa gilid.
Baka kasi maano ni Kapitan eh. Magiyak si Kapitan dyan mag ano, kisay-kisay.
Yeah.
Yan. Saan talaga lagayan na yan?
Sit.
Sa gilid eh.
Eh, hindi ba maglagay pa tayo ng ano dyan, no?
Pa kuwayan, lagyan pa natin yan talaga para may mapaglagyan tayo ng mga gamit.
Oo.
Wala, sriksika na mga karabas. <laughs>
Ayan naman ano guys, ano yan?
Tali naman ang kawil. Ganun lang mga karabas, balik-balik lang. Tali. Putulin.
Uh, kuha muna ako ng gulok mga karabas kay ano, biyakin ko to.
Bago, ibalbal kay Bagwes.
Uy, <laughs> Roger.
Brad. Marami na. Marami ng tali. Pamuto.
Nagalis na ako, nagalis na ako ng konti eh.
Pamutulin naman ni Kapitan ng league niya.
Ah.
Si Kapitan kasi kapamutol. League. <laughs> Kawil.
Delikado.
Kapitan na ano, ruta.
Biyakin ko na to mga karabas para sa panibagong kwan.
Kalson mo, Brad.
Panibagong kahon. Huwag lang sana mabiyak, puluhan.
Palaba ha? Kawayan ang biyakin mo, huwag yung paa mo. Okay. Pantay rin yan. Daw kahapon, hindi ba pantay ang ano ko? Ang ano mo?
Ah.
Yung mahaba.
Oo, oh, may mahaba, may maigsi.
Di ba sabi ko, Brad, parang parang duling naman ang mata ko. Ayaw mo yan.
Ay, pan pantay mo sa dulo eh.
Ay ba yan, oo. Oh.
Oo, oh, tama. Subukan mo, mahaba. Oo.
Ay, talaga magana yan, tugma.
Ha? Hindi, ibig sabihin, iganyan mo muna siya mamaya, oh. Pantay mo muna ng ganyan.
Bago ano yung Brad?
Doon sa gitna, mag ano.
Ah.
Ya, yan.
Yan.
Ya!
<laughs>
Ginakaliwa mo kasi. So kahirap kaya tingnan ng kaliwa, no? <laughs>
Kaya nirapan ka.
Pag kanan ka, mo tingnan mo kaliwa, no? Kahirap.
Kahit sa pagpate, ang makina.
Oo.
Kaiba man.
Basahin naman natin. Para hindi siya magsapnot.
Anong sinyalis, Brad? Kung kalawite?
Ewan ko.
Narinig ko siya. <laughs>
Ah, ah, ano ba yan? Hindi ko masyado ano yan.
Sabi mo, babaero.
<clears throat>
<laughs>
Uy! Tama yan.
Ikaw nagsabi, ah, hindi ako.
Ngayon ako nagsabi.
Oo, oh, kaya nga. Kaya, kaya, kaya ayaw ko nga sabihin eh.
Nakarani ko yon.
<laughs>
Hindi, hindi pala kaya mga karabas yung ano, yung mga gamit ni Raptor. Ipanlipat dito. <laughs>
Pangtanggal natin sa ano ng pulahan yan.
Ah, sa ano?
Linis. Dito ka.
Butasan natin mga karabas. Para may pagtalian. Mano-mano. Walang kurente. May barina sana to. Kurente.
Oh, usual ah.
Oo, oh, high-tech na ngayon eh. Kung madalian yun eh. Ito, pag barina, isang tusok mo lang.
Tagos.
Tagos na.
Tagos kabila.
Tapos natin ito maghapon ngayon.
Tapos yan. Pagtulong-tulungan na lang, pagtulong-tulungan nyo.
No?
Oo.
Tulungan nyo.
Uy, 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 uy. Oy, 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 oy.
Tulungan nyo ah.
Tapos yan, Brad, kung pagtulong-tulungan nyo.
Maglakad pa kami ni Coach pag dumating yung dalawa. Eh, kasi wala pa yung dalawa. Magtingin kami ng makina.
Ni Blandi na.
May blandina.
Kay Prani, pagkalam ko lang ano dyan.
Surrender si Busing sa kanyang makina. <laughs>
Ano mag ano si Busay sikap na ano, para magsabay sa atin maglaot.
Oo, oh, magsama.
<laughs> Yun ang ano na yun.
Wala siyang laban pag ano eh.
Ah. Uh,
Patakaw ba naman?
kaya gusto niya halimbawa makatingnan, matingnan namin ngayon yan. Pain agad ngayon. Magustuhan niya.
Punta naman tayo doon eh.
Salpak naman bukas <laughs> yung ano. Ano na?
Pagkat matapos.
Oh.
Ano sinasabi? Pag ang trabaho ay ginagawa mo, matatapos yan. Pero pag hindi mo ginawa, <laughs>
Ba't yung hindi magdi ko yung ihi namin?
putik yan.
Tapos, tapos na yung isang box.
Huh? Bilis na. Isang box na pala yan?
Bilis nga.
Oo. Ano yan?
Ano? Isang box na pala yan?
Ito naman.
Yan, tama yan. Bakbakan mo para makatali ka ng <clears throat> ano.
Uy. Uy. Sabay ganun ha.
Ay, kunti lang pala isang box.
Cinta.
Bakit pag tatlo kayo, kabagal nyo?
Sige.
Pag ikaw lang isa kabilis man.
Si Kapitan kasi buraot eh.
Ay, dapat yan. Suluhin mo na yan bago siya magdating. Dapat tapos mo na yan.
Uy. <laughs>
Oo. Para pagdating nila mamaya dalawa, magupit na lang sila.
<laughs> Taga putol ng leg.
Oo. Oh.
Hindi.
Saka kami wala ka di Coach.
Sige.
Bili kami ng ulam na tuyo. Di malamig ngayong panahon, di ba ulan-ulan, tama yung masarap ulam tuyo.
Oo, sarap. Sarap tayo. Bago noodles.
Bago magi. Oo, pag tagulan kasi ganyan ang ulam talaga.
Um,
Pag malamig yung panahon.
umibip, no?
Oo, tapos may ano ba ng magi? Ah, ano, magi, bago kape? Sus. Lalo kung ngayong malamig-lamig kung may kape, aroy.
Um, ano?
Aray, yung problema nito, wala tayong kalan. May tangki tayo pero walang lutuan.
Yan malapit. Ay, makrabas malapit, oh.
Kaya nga, ano, ikaw habang gagawa, no?
Coach, pa, pa ano, coach?
Nagayak na ang kaldero ko.
Uy, wala laman?
Wala laman.
Yun may bigas dyan, oh. Sandukin mo dyan.
Wala, meron ba yan?
Ano?
Wala.
Wala.
Asin yun.
Asin yun sa ano.
Asin pala yan? Kala ko bigas.
Kala. Pamili pa nga tayo.
Yan na, magsayang, Brad.
Ha? Oo, oh, dyan ang magsayo. Okay, ikot.
Yan na, coach.
Kamali pa kami ng daan.
Bakit?
Ikaw kami dalawa eh. Ito yung pa kami dalawa. Ito yung pa.
Ligaw na naman?
Sige, natin gaw.
Dandaan na, madulas yan.
Dito nila lugar dito. Dito ba matandaan ito lugar na to?
Mamaya sumama ka sa akin para hindi ka maligaw.
Ay, balik-balik dito. <laughs> Pengs, yung bata, Pengs, kalungin mo, Pengs. Sige. Ang bata, kalungin mo.
Bakit? Nung naligaw kami, huwag ka paloko-loko.
<laughs> Ayan na. Ayan na.
Pagaling pa kami ng fishboard.
Kaya pa kami fishport. Uy! Sabi doon. Doon sa dulo. Mas may buhangin doon.
Layo palang inabot nila.
Ganda pa tayo magtrabaho sa grupo.
Kap! Kakahugas mo lang, mapabasa-basa ka naman.
Tapos suga, lukuhin mo pa ako.
Yari ka.
Yari ka.
Ano, Kap? Uy, may pamukpok!
Yan, yan na, yan na.
May pamukpok ako, Kapitan!
Ikaw ligaw kami dalawa. Babalik-balik kami dito. Tayo daan dito ah.
Ay, Benji, doon daw eh.
Saan naman, Kap? Sabi niya?
Doon, sa dulo.
Uy! In-chat ko na dito eh.
Hindi nga namin ito alam yung daan. Ito naligaw kami. Alam mo mahina ang ano ko sa ganyang iskinita na yan.
Kahapon, kakapunta natin dito.
Kaya nga ay yung lugar nga na
Nalimot ka agad?
Hindi, testing ko lang si Punji.
ano.
Ah, yan, yan, ah, ah.
Tingnan ko na yung dulo doon. Bala.
Yung kaya ayoko nga Magpunta, wala akong kasama. Yung, yung Liberado.
Game testing nga mga kabs. Ano gather mo sana?
Di, saan yung gutter, coach?
Sumangka. Kaya, maawa na po kayo. Sa lola ko, matanda na po siya. Apo, <laughs> sinabing lahat. Lahat!
Pansit.
Pangulok.
Uy! <laughs> Pumutulin!
Pinrapan niyo ako eh.
Kap, mag, kap, magsuot ka ng salamin.
Ay, kapitan ka naman eh.
Hmm?
Salamin kay...
Ba't salaminan?
Ay, hindi mo makita yan.
Kalokohan niya, di makita.
Oh, dami yan, oh. Oh, sino mo?
Ah, anong palagi mo kapitan?
Ay.
Ku kurapon?
Para sa akin bulag.
Mm.
Suot na salamin, ito kay Bagwis.
Uy!
Labo ang mga mata.
<laughs>